Marahil nagtatanong kayo kung bakit nga ba wala pa ako nare-release na video patungkol dito sa ating Honda Click 125cc na kulay pula. Well, ito na po yung video. Tara, panoorin natin. Let's go! Ganito nga pala yung itsura ko nung kukuhanin ko yung motor. Picture muna bago bumili.
What's up guys? Nagbabalik ang paborito yung Papa. This is PAPA KRIS and for today's vlog, nakikita nyo naman na nasa biyahe tayo ngayon. No? Nasa tricycle tayo ngayon. 4 months ago, meron tayong vlog na nag-iipon tayo ng 100,000 para makabili tayo ng motor. Pero ngayon, helmet muna. Siyempre, napaka-importante ng helmet, no? Kapag magmamotor tayo. Para pagbili natin ng motor, nakaready na yung helmet. <laughs> Para samahan nyo na lang ako doon sa pupuntahan natin tindahan. Let's go!
Actually guys, ito na yung tindahan. Kaso nga lang, hindi ko agad nakita kaya lumagpas kami. <laughs> Malapit na yata. Ah, lagpas na ba? Yeah. Nalito na ako kung saan yun ah. Oo, oh, yun pala. Lumagpas tayo. Bilihan ng mga parts.
Ah, nasa isip ko kulay orange yung pinuntahan natin kahapon.
Ha? Oo nga eh. Yeah. Ito pala. Mga bilihan ng ano. Magkano kaya? 100? Moto gear. Tara, pasok tayo. Ay, nakalak pala. Ay, nakalak eh.
Pinindot mo ba?
Oo. Nakalak pala. Ay. Hello. Mga helmet, oh. H&J. Dito, Spider Bell. May mga ano din. Jackets. Hmm? Ngayon pala, oh. Spider. Spider Force.
Kahit walang gloss.
Half face yata yan. Half face.
Yan,
Sira. Ano ko. Yan. Last sukat. Kaso natutupi yung tenga ko.
Ay, natutupi.
Kasi kanina doon sa ito. Hindi naman. Ngayon okay na.
Sa pagsuot kasi yun, sir. Nakatagalan naman, ninipis naman yun, sir. Hindi naman siya sobrang nipis, pero luluwag naman siya.
Ano po?
Luluwag naman siya ng konti.
Oo.
Tatagal. Talagang pag lagi nyo ng gamit. Sana.
Lagi tayo magmamotor.
<laughs>
Hindi, hanggang pagtulog mo, suot mo yan. <laughs> Para
Dito, sakto lang talaga yung XL, ano?
O, kasi pag nag-large kayo, baka hindi na, sikip na yung sa
Black.
ganda niyan.
Talaga red talaga.
red ba ang pipiliin yung motor?
Ah, red.
Red.
<laughs>
Feeling ko ito nga magugustuhan.
Ha?
<laughs> 300, 3,000 yung isa ay yung black.
3995.
4-5 po.
Okay.
4-5 po.
Hirap talaga ako magsuot ng ano.
Eh kasi bago ka pa lang nagtatry eh. Pag nasanay ka na,
Sanay na, sir. Talagang, ano na yun. Lalo na pag lumuwag pa siya ng konti, sir, baka isang ganun nyo na lang, may pasok na siya.
Pero dito.
nag-a-adjust ka pa kasi.
Yun.
Hindi ka naman feeling mo na suffocate ka.
Dito? Nakakahinga nga ako eh.
Oh, eh di ganun din niya. Yan lang. Mas maganda.
Tama ba yung suot ko, kuya?
Yes po, pinaganda naman sa kanya dual visor. Pag hindi kayo makahinga, sir, yan, nasa right kayo. Yung dual visor, pwede nyo naman gamitin.
Saan niya yan?
Ayan, sir, sa taas.
Ito?
Yan. Baba nyo lang. Yan. Nakaganyan na lang kayo, sir, pagka nagra-ride.
Hindi ba tabingi yung suot?
Hindi, yung ilong ko sa tabi niya.
<laughs>
Yung hindi proportion yung ilong ko.
Yung pisngi mo, tabingi.
Tapos may ano siya. Ito, quick release.
Mas maganda yan. Kasi ganun din naman eh.
Talaga. Picture mo nga ako ng ganito. So ayan guys, ito na yung napili namin, Spyder EXO. Yan ang ano, yan ang style niya. Air vent dito. Full face to guys, full face. Ayan o, may pin lock na siya. Yung salamin ko, okay naman, kasya naman. Kita naman sa video yun. Ayan o, yan ang mga specs niya. Ayan yung price niya. Yan. Yung dual visor niya. Wait lang. Ito. Ito yan. Dual visor. Yan.
Tapos sa ilalim, ayan ang itsura niya. Ang ganda. Ang ganda nung sa loob niya. Makapal din naman yung foam. Pero komportable naman siya. Tapos ano siya, quick release. Quick release siya. Tapos yung certification niya, yun, 22R06. Tapos yan, ECE. ECE certificate. Ang ganda rin ng spoiler niya. Ando sa ilalim yung ano, yung mga butas-butas. May butas din yata dito eh. Ayan o. Makikita niyo, may butas yan dyan. Ito yung binabayad namin. Oh. <laughs> Yan ang napag-ipunan. Oh, diba? Barya-barya. Okay lang naman daw kay kuya. Shout out po kay kuya. Dito sa
Mas mabilis po.
Lakwatserrah MotoGears. Ayan guys. Ano pangalan niyo kuya?
Dexter po.
Dexter. Ano? Lakwatserrah MotoGears. So ayan guys, nakabili lang ako ng helmet. Ayan no, Spyder EXO. Makita niyo naman kanina sa video, no? Pero ngayon, hindi pa tayo uuwi. Meron pa tayong pupuntahan. Tara, samahan niyo kami. Let's go! Honda Smart. Yan yung mga motor, oh. Andito na daw yung ano, item. Tara, tingnan natin. Sir, yan na yan, sir. Yan na yan. Orange. Yes, ganda.
Asan yung ano?
Red na red. Honda Click version 3 Special Edition. Ayan, setup na ni sir. Ganda. Lagay ko lang yung mic. Medyo maingay dito sa palengke. Kinuha pa daw to sa ano eh. Sa, hindi ko alam. Sa warehouse pala, sa warehouse. Kinuha sa warehouse. Ganda. Lalagyan na ng gas.
So yan, tapos na yung pagpapakita nila nung unit. Ngayon naman ina-explain nila yung manual, yung warranty. Tsaka ito may promo sila ngayon. May raffle promo sila. Pila pang ulang. Galing pa sa Alcancia yan. <laughs> Piso ba yan? Hindi, 5. 5 ano. Yan, ang ating ibabayad.
Sige, Gab, okay na. Thank you.
Yan ang naipon natin sa 7 months. <laughs> 7 months and 2 years.
Na-send niyo na po ba? Nasabi ko na po ba na isend niyo sa Facebook yung dalawa kong in-screenshot? Hindi pa po. May in-screenshot po ako, dalawa po. Pa-send ko sa Facebook.
Lalagyan na ng ano, ng gas. Galing pang warehouse yan, kuya. Galing pang warehouse? Saan ba warehouse?
Dito sa may likod ng Guevara.
Ah, likod ng Guevara.
Guevara na branch namin. Sa may Metrobank, likod lang
Ay, katabi ng Metrobank.
Iba
Yung battery, sir, neto. Ah, nakakabit na? Nakakabit na daw yung battery. Yan yung unit, oh. What? Ha?
Tumayo.
Ito makuha eh. May ano eh. May gamit eh. Nanginginig pa siya, oh. Nanginginig-nginig pa. Nanginginig-nginig pa. O, lilinisin mo na ng ano. Lilinisin mo na ni Kuya. Kaya din yung nakausap namin kahapon, ano?
Okay.
Ano mga niyo, Kuya?
Daryl po.
Daryl?
Bablog kaya sir.
Oo, bablog ko. Sayang hindi ko nakita yung ano, yung battery.
Hindi battery po.
Nakakabit na yan.
Okay, oh, niready na namin para pagdating niyo po.
0-0 pa, oh. 0-0. Pulang-pula ba? Hondang Honda, oh. Honda pula. Lilinisin muna nila, siyempre. Shoutout kila Kuya. Tsaka i-explain yung ano. Medyo hinapon na nga kami, alas 4 na. Sana hindi kami abutin ng ulan.
Explain na lang nila kung ano yan. Yung kanyang gulong, oh. Ganda ng gulong. Ganda ng gulong. Yung kanyang ano, ang likod. Ang gilid niya. Ano lang sir, single shot. Single shot.
Ano yun? Maniwagan ko no.
Ganda. Ha? Sino ko nga? Eh, explain pa ni Kuya. Explain pa ni Kuya. Kaya, oh, sige.
Okay na sa inyo, sir.
Paano bang ano yan? Kasi,
Nakagamit na po ba kayo ng click, sir?
di ba?
Di pa. Ito, sir. Gawin nyo lang. Isa, yung una, sir, di ba dalawang click kasi ni 1, 2. Yung una, sit and fuel. Nakalagay dyan, sit.
Ano ba?
Sit. Ito, sa upuan. Pipindutin nyo lang, sir. Nakalagay dyan, sit. Itututok nyo lang siya. Tapos pindot nyo to.
Ah, okay. Malaki din pala, ano?
Oo, sir. Kasi dyan yung helmet na bibigay namin.
Ah.
Tapos ito, pang ano, sir, baligtaran po ito. Nahugot. Joke lang yan, sir.
May manual ba siya?
Wala manual para sa magmumotor, wala, sir.
Oo.
Ito. Lagay lang natin dito.
Wala palang manual.
Kasi ito, meron siyang ano, booklet para lang sa mga terms and conditions, saka warranty.
Ano ba? Ah, warranty.
Nasa ano siya, booklet. Tapos, yung isa pang click, sir, ayan. Monitor. 00 odometer, speedometer, fuel, yung oras niya, sir.
Tama naman yung oras.
Tinama ko na yan, sir.
Tama na yun.
Tapos, start lang natin. Magkabila, pwede naman siyang gamitin yung preno. Preno muna bago push button.
Ano ba?
Preno bago push button. Ayan.
Preno muna.
Bago push button.
Bago push button.
Maalis kahit aling preno. Ganun, sir. Pwede yan, pwede dito.
Para mag-start.
Ano po bang motor na nagamit nyo na?
Ah, nakakahiram-hiram lang.
Ano ng ano po? Click, sir.
Oo, click. Pero, ano lang.
Same lang yan, sir. Tapos meron dito itong ano, lock para sa likod. So, kunyari, nakaganto yung ganyan, sir, yung pagtutungtungan nyo, ay paglalagay ng motor, i-lock nyo lang.
Oo.
Ayan. Tapos pag tatanggalin nyo, gagawin.
Tutulak nyo lang to, sir.
Tapos,
Tapos, tanggalin nyo, i-ano nyo lang yan.
ah, okay.
Mayroon na din tong ano, sir, charger. May charger po ito. USB ready na po siya. Cable na lang ng charger ang kailangan nyo.
Malalim naman.
Opo. Kasya cellphone dyan, sir.
Dito meron din.
Maliit lang yan, sir. Bakit lang?
Mababa lang ano.
Opo. Tapos tulak nyo lang para mag-lock. Okay na naman siya, sir. Okay po yung... Try na lang natin yung mga ano niya. Pag tinulak nyo, sir, hilahin nyo na lang dahan-dahan.
Ah, okay.
Wala kasi siyang spring para mag-automatic. Tapos ganun din pag i-ano, tulak nyo lang din. Tapos, okay naman po yung safety niya. Ay, check yung light ko.
Working naman. Ano to kuya? Reflector lang.
Reflector. Up and down, sir, ng ilaw. Yan. Tapos, yung stoplight niya, sir, kapag nagpe-preno.
Ayan. Working naman.
Tapos, yung ano niya, sir, sensor, mamamatay siya kapag naka-stand.
Kapag nakastand.
Hindi siya mag-start kapag naka-stand. Yan, kailangan naka-on. For safety yan, sir. Okay na naman yun, sir.
Talagang may nginig sa sumuli ano.
Sa una lang po yun.
Ito na lang.
Saka naka-stand siya. Sa una lang po naman yung ganyan niya. Ayan.
Warranty niya kuya.
Papaliwanag ko sa loob mamaya.
Sa loob na lang.
Okay na po ba sa inyo, sir, appearance ng motor?
Oo, okay naman.
Pag okay na sa inyo, sir, sama tayo sa loob.
Ano to?
Spring yan, sir, para.
Ah, ito pala yung busina doon. Okay naman ano. Hangin niya.
Tubeless na pati yan, sir.
Tubeless.
Tubeless. Wala lang siyang sealant sa loob.
Ah, wala.
Wala lang sealant. Kasi nabubulok ang sealant. Kaya hindi nilalagyan.
Wala nang decals, no?
What?
Wala nang mga sticker-sticker, ano?
Opo, ito na lang, sir. Meron siya dito pa. Emblem na lang. Hindi na siya sticker.
Sa harap, wala na sticker.
Okay naman. Tapos pag ano, dito na lang. Papatay.
Magpapatay, sir. Ano nyo lang. Tapos, okay na yun, sir.
Alin ang susi nito, kuya? Dalawa na rin ang susi.
Dalawa po yan kasi ano po, cash nyo po sa kukuha.
Oo. Ah, paghulugan.
Pagulugan, isa lang po.
Isa lang. Ito, kuya.
Tapos pag ilalak nyo, sir, ito. Ito yan, sir, sa lock po yan. Dito ko sa kanya.
Oo.
Pag gusto nyo ilak yung manibela, sir, i-ganito nyo muna yung manibela, tapos nakalagay dyan. Ito po, meron dyan ano ng lock. Ayun, sir, logo ng lock. I-ano nyo lang, sir, tuon nyo ng konti, tapos itutok nyo doon, hilahin nyo. Automatic meron pong nakasara doon.
Oo.
Ito po yung pangbukas niya para mabuksan niyo.
Ah.
Ito, pwede nyo na ito yan. Yan. Pag ma-open nyo, pag unlock, ganun lang ulit.
Turo mo nga rin sa akin yun dito, sa dashboard, yung mga trip A, trip A, ano ba yan? Hindi ko kasi na, ano yan.
Yan. Ito lang yan, sir. Kapag yung sa oras, long press nyo to, dalawa.
Long press, dalawa.
Hanggang mag-blink yung oras. Tapos pindutin nyo ganito. Pupunta nyo sa R.
Oo.
Ito po yung pang-up niya. Nakalagay na naman niya sa 4, kaya hindi ko na pindutin, sir. Ito po yung panlipat.
Oo.
Yan. Tapos up, up lang yan, sir. Ito ulit po pang up. Tapos lipat nyo na ulit.
Okay.
Yan yung pang change oil. Yan. Ito yan, total. Trip A.
Ano ibig sabihin ng trip A, kuya?
Ah, wait lang. Yan yung makikita, sir, yung ano. Kung kunyari, ito. Nandito kayo, punta kayo Unisan. Doon yung makikita, trip A saka trip B. Trip A yung Unisan. Ito, trip B Unisan. Doon yung makikita yung kilometer rate.
Ah.
Ano niya, kung kilometer per liter.
Paano pinipindot doon? Yung simula ulit? Dito lang.
Ito lang, sir, panglipat. Trip A, trip B.
Oo.
Tapos nandito yung kilometer per liter niya.
Kumbaga, ito na yung natatakbo niya.
Yan yung total. Trip A.
Oo.
Ayan. Total yan, sir. Yan. Ayan yung total. Makikita nyo dyan kung ilang litro yung nagastos nyo sa kilometer.
Ah, ito.
Apo.
Yung ano naman, yung natatakbo niya sa buong ano na.
Oh.
Yung odometer ba tawag doon?
Ito, sir, odometer. 00.
Dito din yun. Ah, ito yung total, ano, gano'n.
Ayan, sir. Apo. Ito po yung pang ano lang, sir.
Pang select lang.
Panglipat-lipat. Yan. Ayan po yung battery. 14.5. Normal po yan.
Normal yun.
Pag bumaba yan, tabuksan nyo lang yung motor, mag-ano na yun, sir, mag-charger.
Pag ganun, wala nang problema ang motor. Ang battery nun.
Wala rin.
Basta kapag mag-charge kayo, sir, open yung motor nyo para habang nade-drain yung battery, na-charge siya.
Yung battery kasama sa warranty yan?
Depende yan, sir. Case to case po yan. Engines and wirings po kasama sa warranty. Papaliwanag po mamaya nila.
Oo. Okay. High beam, low beam.
Opo. High and low.
Tapos,
Signal light.
ah, ito pang start lang talaga.
Opo.
Pag kunwari magkakabit ng mga ilaw, yung mini driving light ba ang tawag doon?
Bawal ngayon yan, sir. Bawal po siya ngayon kasi may warranty pa. Kung wala na warranty, pwede naman po. Kasi maboboid po yung warranty niya.
After ng, pag kinabitan.
Opo, kasi yung kakabit niya po na wire ay kakabit sa mismong wiring. Pag nagulo po yung wiring po, pwede sa warranty natin.
Basta after 2 years na lang, gano'n, siguro.
Bawal po po. Opo, bawal po pong ayusin yung ano yung wiring niya.
Bawal galawin.
Galawin. Opo.
Okay. Ang mga pwede mo lang i-upgrade dyan,
Ito, sir. Seat, palitan yung side mirror, gulong, handlebar, kung lalagyan yung backpack.
si gulong, gano'n. Box. Oo, lalagyan ko. Kala ko lagyan ng box.
Halos lahat naman, sir, pwede niyong galawin maliban sa engines and wiring talaga.
Oo, yun lang.
Opo, basta pag magpapakabit kayo ng kung anong papalitan nyo, confirm nyo muna kay mekaniko.
Meron din yung nilalagyan ng dual shock, ano? Nakita ko yun eh.
Alin, sir?
Yung nilalagyan ng dual shock.
Lower shock.
Oo.
Alin, sir? Lower shock?
Hindi, dual.
Ah, dual shock.
Oo, nag-a-add sila ng isa pa.
Depende naman sa inyo yun, sir.
Pero, voided ang warranty doon.
Wala naman po eh. Hindi naman.
Ah, hindi naman.
Engine nga lang daw sa wiring.
Eh, baka kasama din. Sige, doon na lang tayo mag ano.
Okay na. Opo. Pasok na po kayo.
Ay, Honda. Desmark.
Paliwanag na din.
Yan yung Desmark na ano. Ay, yung Honda Click na 160. <laughs> Yan yung helmet natin. Sheesh, ganda talaga ng ADV. Oh. Ganda ng ADV. Pero maganda yung Click. So, ayan na nga guys, alas 5 na ng hapon. Isang oras kami nandito. Ayan, tapat ng RCBC. Itong Honda Desmark. Ah, maulan guys, maulan. Honda Desmark. Sobrang ulan. Ang dami mga units dito. Ayan oh, may Click din na bago rin yata to, na black. Tapos, yun, black na, black and red, black and green. Tapos ito, may mga Beat, may PCX din, may ADV. Ayan, madaming mga choices dito ng Honda. Saka dito sa Honda na to, eh, talagang SRP guys. Talagang kung ano yung SRP, eh, ganun ang kanilang benta. Kaya sulit talaga. Sulit talaga ang Bumili dito sa Honda na to. Ito lang yan, katapat lang yan ng Home Center sa Santa Cruz, Laguna. Ayan, RCBC. Doon naman yung part na nasunog na palengke. Ayan, dito dumadaan yung mga jeep. Kaya kung nagbabala kayong bumili, eh dito na. May mga big bike din silang ganito, guys. Pasukin natin ulit. Ayan, may mga malalaking ano nila, motor. Ayan, Winner X, yan yung presyo nila. Ito mga pan tricycle, mga TMX, Honda. Ayan yung presyo nila. Okay. 78,000. ADB, ito yung mga ADB 160. May ABS din. Na, ayan, 138,000. Isa naman ay 166. Ito yung Honda Click na, ano, na 160. Ito yung isa sa mga pinupusuan ko din nun eh, kasi 160 siya. Tapos 116,000 siya. Ayan, Honda Airblade, tsaka Honda Beat. Ayan. ADB. Thank you, ma'am. Ayos na. Wala.
Nasa inyo na po yung booklet, ano?
Haba. Andun. Andun. Thank you, sir. Ha? Shout out, shout out. Shout out, sir. Shout out. Sir, thank you.
At ito na nga po yung video ng ating pagbili ng ating Honda Click 125cc na kulay pula. Siyempre, kasabay na rin yan ng pagbili natin ng ating full face helmet na Spyder EXO. Siyempre, napakasaya talaga ng araw na to. July 11. July 11 po natin binili yung ating motor. Pero sa sobrang saya natin, sa sobrang overwhelm natin, merong isang bagay na hindi inaasahang nangyari bago matapos ang araw na to. Ito yun. Ang kwento sa likod ng aksidente na to, abangan nyo sa susunod na video. Maraming maraming salamat sa panonood. This is PAPA KRIS saying, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa ating YouTube channel para updated kayo every time may bago tayong upload. Mga anak, peace out.